Walo, siyam, hmm. Sampu, five, six, seven, eight. Nakita ko to. Kita ko sa bike shop, ay sa motor shop. Pag nagmimekaniko ako, pag may sobra, hinuhulog ko dyan sa alkansya ko. So,
Shall we have breakfast together?
good morning guys. Uh, bubuksan na natin tong alkansya natin. No? Titingnan natin kung magkano yung naipon natin. So, nung sinimulan ko ipunin to guys, bala ko kasi dito uh, pang negosyo. So, pang negosyo ko tong alkansya na to, anong laman. So, sa ngayon, uh, bubuksan na natin kung magkano ang laman. So, yung bala ko dito ay pang negosyo. So, pag-isip-isip ko, uh, magbabayan sila ko ng ng bike shop, no? Ay, ng bike. Magbibili tayong online, mga sikanhan na bike. Tapos, ibabayan sila natin. So, titingnan natin kung magkano ang laman nito. So, sinimulan natin itong ipunin guys nung March, March twenty-six na yan. Pang bike shop. Pang natin, pang bike shop sana. So, sa ngayon, ah, uh, buksan natin tapos kung magkano yung laman, yun lang yung papalaguin natin. Kasi kung dito sa alkansya, hindi siya dadami, no? Hindi siya tutubo. Ayun, puro tag isang libo yung laman nito guys. Ngayon, uh, bubuksan natin, titingnan natin kung magkano ang laman. <laughs> Grinderin natin. <laughs> Si bakal to guys. Ayan, ginawa kong alkansya. Bakal to. Um, buksan natin kung magkano ang laman, kung pwede na ba. Pang simula, no, na puhunan sa bike. Baka mag-grind yung so, ayan guys, nabuksan na natin. Ayun, titingnan natin kung magkano yung laman niya, no. Pwede na pangpuhunan sa bike.
Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, walo, siyam, hmm, sampu. Wala na ba? Wala na guys. Bibilangin natin kung magkano, no? One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Oh, yun guys. Sampung libo yung laman ng alkansya natin, no? So pwede na siguro to pang puhunan. Bibili tayo mga mga sikanhan na bike tapos ibibenta natin, no? Yun, sampung libo yan guys. Pwede na to pang puhunan muna, panimula. Panimula natin guys. So sampung libo tayo. Pwede na to. Pang simula lang muna. So abangan nyo guys yung mga kaganapan dito sa pera na to. So bibili natin to ng mga bike na mga second hand, no. Basta may pinaplano kasi ako na negosyo. So samahan nyo, sana samahan nyo ako guys sa mga sa pagninegosyo natin kung kikita ba tayo. So yun guys, uh, hanggang dito na lang. Uh, itong sampung libo na to ang pangpuhunan natin. Ganito na lang guys, maraming maraming salamat sa panonood nyo, no. So yun, in-unbox lang natin yung alkansya natin. So maganda talaga pag may natatabi tayo, no. So, ito ang mga kita ko to. Kita ko sa bike shop, ay sa motor shop pag nagmi-mekaniko ako, pag may sobra, hinuhulog ko dyan sa alkansya ko. So yun lang guys, hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat sa patuloy niyo pagsuporta sa YouTube channel ko. Yun. Maraming salamat. Abangan nyo tong negosyo natin na naisip. Kasi pag sa alkansya lang, hindi siya dadami. So maganda magnegosyo tayo, makapag-isip tayo, buy and sell tayo ng bike. So yun guys, hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat.